Guys, so ito, nakauwi kami ng maaga. Pareho. <laughs> So ito, alis kami. Alis kami, guys. Yung boyfriend ko. Say hi to them, my love. <laughs> Ayan. Tapos, pupunta kami sa Żory. Pupunta kami sa Żory City. Hanap kasi kami doon ng ano, yung mushroom na gusto ko. Masarap siguro yun. Mainit dito, guys. Oh. Talagang araw. Pero alas 7 na po dito, guys. Ayan. Tignan niyo, guys, yung way namin. Maganda siya. Maganda hanapan ng mushroom. Ayan. Sarap. Ang way namin. Silaw ang araw, guys. Ganda talaga ng ano dito. Ayan, guys, may mais. Ang sarap niyan. Inihaw at laga. Nilagang mais at inihaw na mais. Ayan. <laughs> Sarap nun. Nakakamiss. Meron naman sa market eh. Kaso, yun nga lang. Siyempre, iba na ang tamis nun. Kaya yun. Tingnan nyo yung way namin. Tara, mag-travel tayo, guys. Ayan. Medyo mainit-init pa. <laughs> Ayan po. Ay, ang ganda.
Posłuchaj płyty Unreal Up Earth już teraz w Spotify.
Ayan, naglinis tong isa. Oh, tingnan nyo, guys, ang ganda ng Tingnan nyo, guys. Gustong-gusto ko tingnan tong mga puno na ganito. Tapos, ayun oh, may araw. Ang ganda tingnan, guys. Para sa akin ha, maganda tingnan. Ewan ko lang sa inyo. <laughs> Panoorin nyo na lang to, guys. Ayan. Tara, mag-travel tayo ngayon dahil maaga ang uwi. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng road nila.
Ganda. Yung araw. Ay, grabe. Yung araw, girl. Ito guys, dito kami pupunta. So, ayan, let's go. Ayan guys, oh. Diyan kami sa loob pupunta. Tingnan nyo guys, ang ganda ng sky. Tingnan nyo yung kabuuan. Ang ganda. Ang ganda ng sky, oh. Okay. Ayan, so tara, samahan nyo kami pumasok sa loob. Ayan na guys. Tara. Pasok tayo sa loob. Ayan na guys, dito tayo pupunta. Mall. Ayan. Ayan siya. Ayan. Malaking ano to, market din pala. Tingnan nyo yung restaurant. Halong-halong. Guys, tingnan nyo. Marami na mabibili dito. Food. What's that?
Peanuts.
Ayan, so, ayan. Marami na siyang mabibili dito. Sushi rice? We have rice, no?
Rice, no.
Ayan, tingnan nyo guys.
Noodles.
Marami nang mabibili dito guys. May noodles. May dala-dala siyang basket. Akala mo may bibilhin eh. Ayan, noodles. Diyos ko po. <laughs> Guys, tingnan nyo. Parang gusto ko tong itry. Noodles. Korean noodles. And this one guys. Thai chicken. Guys, tingnan nyo.
Half coconut.
Guys, tara. Bili natin to. Guys, para sa alaga namin. Kay toffi. Ayan, junior siya kasi baby pa siya. Ayan. Ayan. At saka ito. Ayan, junior din siya. Ayan. Magastos din pala pag may alaga. <laughs> Pero happy naman. Pila na kami sa counter. Dahil uuwi na kami. Yan lang binili namin. Ayan, hanap tayo ng walang naka, ano, pila.
Ay, hindi kami sa counter. Dito na lang to. Dito kami, guys. Ayan, guys, dito kami. So, ayun na, guys. Uwi na kami. Hindi may dala na lang. <laughs> Bumili kami ng donut kasi favorite ko donut. What do you want? Tingin siya dyan. Babe. At ito na, guys, uwi na kami. Ayan na, tara na, uwian na. Uwi. Yeah. So, ito na, uwi na kami. Thank you for watching. Bye-bye.